I-adjust na ang budget para sa Noche Buena, mga kapatid. Tumaas na ang presyo ng paboritong handang lechon tuwing Pasko. Pati ham, hanggang forty pesos na ang iminahal. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Pila-pila na ang mga mamimili sa pinakasikat na tindahan ng ham sa Quiapo, Maynila. Yun nga lang, tumaas ng twenty hanggang forty pesos ang kada kilo ng ham. Gaya na lang ng scrap ham na one thousand six hundred forty pesos. Naglalaro naman sa one thousand hanggang one thousand seven hundred sixty ang ibang klase pa ng ham. Kahit medyo masakit sa bulsa ang taas presyo, hindi raw ito alintana ng ilang mamimili basta't may handang ham.
Okay lang po, pag sa kaya ng budget, okay pa rin po. Bibili pa din.
Dumayo pa kami galing Quezon. Inaagahan na namin para sigurado talagang meron kami kasi magkakaubusan to sigurado eh.
Paliwanag ng mga nagtitinda, normal ang taas presyo sa ham tuwing holiday season. Sabay kasi ang pagtaas ng demand at ang pagmahal ng presyo ng baboy. Dagdag pa riyan ang pampasweldo sa mga dagdag na tauhan. Siyempre, star din ng Noche Buena ang paborito sa handaan, ang lechon. Pati yan nagmahal na ng five hundred pesos sa mga tindahan sa La Loma, Quezon City. Naglalaro na sa seven thousand pesos hanggang twenty-five thousand pesos ang kada lechon, depende sa laki. Pero tataas pa yan. Madaragdagan ulit ng five hundred pesos sa susunod na linggo at five hundred pesos ulit bago ang linggo ng Kapaskuhan.
Habang kumokonti ang supply sa probinsya, eh medyo tumataas na naman. Buong binibili kasi.
Sa mga hindi naman kaya ng budget makabili ng buong lechon, pwede naman kayo bumili ng tikikilo o sa tulad ko, one-fourth lang ang binili sa halagang three hundred pesos. Kahit anong size pa kasi ang bilhin mo. Malinamnam pa rin at siksik sa lasa. Sa sarap ng mga handang lechon at ham, hinay-hinay pa rin mga kapatid para mas malusog ang ating Kapaskuhan. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.